Nandun yung gate to sa kabila eh. <laughs> Kaya nga eh. Ha? Sports Center ma'am, no? Yun, dito natin na pick up sa may tropical ano mga kaps, no? Q Plaza, Cainta. Tapos yung drop off naman niya sa Sports Center, Marikina. Let's go. Dito tayo sa Marcos Highway. Mag-U-turn lang tayo dito ng mga kaps. Ayan, U-turn tayo dito sa Marcos Highway. Hindi ko pala nakuhanan ng video nung tinawagan ko yung pasahero ko. Kala ko naka-on yung ano, naka-on yung camera. Ah, buisit. <laughs> Naka-off pala. Dito lang po. Hello ma'am, dito ako sa may ano ma'am, malapit sa police station. Saan po kayo banda ma'am? Yung malapit to sa terminal ng mga jeep. Likod ma'am, no? Doon ba sa likod, yung main entrance? Doon sa likod? Yung main entrance? Likod, tama. Ah, punta na lang ako dyan ma'am. Doon siguro to mga kaobs, sa harapan doon, no? Putik, puro may music yung nadadaanan ko ah.
Gago.
Dito yun, dito. Gate daw siya, gate ho. Ah, dito nga.
Tawagan natin. Dito na po ako sa gate two. Gate two. May nakalagay dito ma'am, gate two eh. Ah, baka doon sa kabila. Teka lang, ikutan kita. Hmm, gate one na naman. Ang gulo. <laughs> Naloko na. Dito siguro yan dito. Ito yung gate one, ito yung gate two eh. Ah, dito nga. Nandun yung gate two sa kabila eh. <laughs> Kaya nga eh. Pag hindi ko pa naman kanina, gate two. Ah, dito yung gate one. Sabi ko nandun yun sa kabila. Nan, ay yung doon kasi doon ko pinahinto doon sa may paradahan ng tri, mga jeep. Doon ako pinahinto, oo. Kaya ako tumawag. Di ka nahirapan yun, okay lang.
Okay lang po. Okay na.
Oh, malalim. Yung drop off nito ng mga Cubs sa San Mateo Rizal. Ma pinauwi na tayo. Maaga pa.
Aroy. Silangan pala to. Akala ko San Mateo doon sa may bahay. <laughs> Sabi ko silangan to ah. Nung pumasok pala tayo ng Champaca, alam ko na eh. Thank you ma'am, thank you. Yun, dito tayo sa Silangan no mga kaops no. Ah, Silangan San Mateo. Sa lugar nila ano, nila ni Ma'am Lara. Chika Bib ni Lola. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Silangan San Mateo. Sana makakuha tayo ng booking dito no mga kaops no, para di naman tayo talo sa gasolina. Sana mapasukan tayo dito. Hindi na tayo babalik doon sa Marikina na mga kaops kasi medyo malayo. Dito bababa na lang tayo San Mateo. Gapang lang tayo danda. Ay putik, malalim pa rin. Kawawa. Nababarahan kasi. Lalim niyan. Malalim nga eh.
Tragis yan, nakasapatos pa naman ako. Ayop talaga oh. Kuya, hanggang saan yung ba? Kuya! Hanggang dito pa? Ha? Ah. Okay. Ah, thank you. Puta na shoot.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kuya, paangat nga kuya. Kuya. Kuya, paangat nga ako dito. Paangat nga. Okay. Ay puta, bato pala. Okay, thank you. Ayop. Hugas tuloy ako. Ang lalim kasi doon mga kabs eh. Tragis yan.
Ayop. Yun, good morning, good morning no mga kaobs. Mga kaangkas natin dyan, putik. Nababarahan kasi yung tubig dun mga kaobs, eh, dun sa may malalim, dun sa may pababa. Kagabi pa yun mga kaobs eh, yung kalakasan ng ulan eh. Hanggang baywang talaga yung tubig. Yun, ha, mataas pa rin yung tubig, hayop. Ay nako. Perwisyo. Buga tuloy ako ng tubig dun sa limang piso. Late pa naman na, malilate ako na ito. Bad trip. Ay nako, Diyos ko po. Pasaway yung mga kontraktor eh. Hindi nilagyan ng daanan ng tubig. Kapaghugas tuloy ako na wala sa oras mga kaobs. Putik oh. Putik. Wala, kailangan talagang linisin. Putik, nakakahiya. Putik. Ayan oh. Ayan, nabawas yan. Nabawas-bawasan na yung putik. Ayan, pwede na yan. Mas nabawasan. Ay, nabawasan yung putik. Hinayupak. Ah, sana di umulan mamaya para humupa na yung ano ron. Humupa na yung baha o yung tubig na na-stuck. Oras na. Oh, seven fifty-one na oh. Eh, late na tayo na ito sigurado. Hayop ka.